Well, nung nung, ah, nung isang araw ay in-interview ako tungkol diyan.
Hmm.
Ang
Hmm.
Hmm.
sabi ko ay, ah, wala naman talagang mala magkalapit naman talaga si Imee at saka si Sara, 'no? Si Imee tsaka si G M A, si Imee at saka
Mhm.
Mm.
si Digong, 'no? Halimbawa nung tumakbo siyang senador, nakita mo pa si, ah, ah, Mayor Sara Duterte kasabay niyang nag nagmo-motorbike, 'di ba?
Mm, mm.
Meron silang big bike, 'no?
Hmm.
Ibig sabihin yung campaign niya kasama talaga yung mga Duterte. Tapos isa siya or siya yung main na nag-negotiate na sumama si, ah, Sara as vice president ng kanyang kapatid, si Bongbong, 'no?
Mm, 'yan. Mm.
So makikita mo talaga historically magkalapit. Lalo na nung nilibing yung kanilang tatay sa libingan ng mga bayani, 'di ba?
'Yun, isa pa yun.
Ah, sabi ni Digong, ito yung one of the few na sumuporta sa akin nung walang sumusuporta sa akin, yung mga Marcoses.
Hmm. Mm.
So historically magkalapit naman talaga sila, 'no? Pero nung in-interview nga ako, ang sabi ko ay, ah,
Hmm.
yung political future ni ni Imee ay nasa Marcos pa rin dahil Marcos siya, eh, 'no?
Oo.
Wala naman siyang political future sa mga Duterte dahil anong tatakbuhan niya sa mga Duterte?
Mhm. Mhm.
Halimbawa sa sa twenty twenty-eight, 'no?
Mhm.
So yun ang yun ang yun ang binanggit ko na yung political future niya ay pabalik din sa kanyang pamilya.
Mm, kung politika pag-uusapan.
Medyo nagkama nagkamali yata yung aking bolang kristal, eh, kaya pinunasan ko nung isang araw, eh.
Mm.
Oh.
'Yun, 'yan, oo.
Dahil on the same day on the same day na sinabi ko yun, biglang nagsalita si Imee.
Hmm.
Sabi niya na kahit nag-iisa na lang si Duterte, hindi niya iiwan, 'no?
Hmm. 'Yan, oo nga, eh. Mm.
Tapos ayan nung, ah, nagka kuwan na, nagkaroon na ng, ah, mga mga statement si Harry Roque, si Panelo, pinagsabay-sabay kami, 'no? Ang sabi ni Harry Roque, ah, dito yata yun, yung isang interview niya, sinabi niya na impossible yang, ah, magsama yung dalawa, parehong babae,
Hmm. Hmm. Mm, sabi niya impossible, dalawang babae, oo.
Noon noon sinabi niya, oo.
'no? Parehong babae na, ah, ah, president si Sara, vice president si si Imee, 'no?
Hmm.
At pero ngayon ang sabi niya dun sa same interview na magkakasama kami, ang sabi niya ay
Mm. Hmm.
probable na ngayon 'yan. From impossible to probable.
Probable na. To probable, oo. Kasi alam ko naalala ko ako nagtanong sa kanya niyan, eh, kung kung puwede
Na
Mhm.
'Yan.
bang tambalan kasi Visayas, Luzon, oo, dito
Oh, dito yata yun, eh. Oo, dito yata.
Di a long
'yun.
Sabi niya
time ago, oo, sinabi na
September,
Oo, so sa
niya.
September.
yeah, so sabi niya probable na ito at itong dalawang babae may bayag, 'no?
Mhm, oo.
May bayag, sabi niyang gano'n, 'no?
Mm, mm, mm.
Talaga yung capital B, 'no?
Oo.
Oh, ibang usapin kung, ah, kung yung
Oo.
Hmm.
ibang yung ibang spokesperson ay meron din, 'no?
'Yan, oo.
Ah.
Okey, go.
<chuckles> <laughs> Pero
Hmm.
Oh, hmm.
ayun yung ayun yung kanyang, ah, in-emphasize, 'no.
Oo.
So, ah, nagiging probable ngayon 'yan 'no, yang ganyang klaseng, ah, option 'no, dalawang babae 'no, for the first time baka baka sakaling tumakbo 'no.
Mm. 'Yan.
Dahil sa midterm kandidato si Imee, eh, itong
Mm.
Mhm.
parating na twenty twenty-five 'no.
Oo nga.
Ah, at siyempre ay, ah, saan siya sasama?
Mm.
Dun sa kampo nung bagong oposisyon o dito
Mhm.
'Yan, oo.
sa, ah, administrasyon na slate?
Pero magulo 'yun Sec, 'di ba? Kasi kung magfi-field ang, ah, administrasyon ng mga Marcos tapos Marcos din ang kalaban nila, kunyari Vice President si
So
Oo, pero oo, pero Michael pwede pwede pwede
Senator Imee ni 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 si Sara, parang mahirap, hmm.
Oo.
siyang i-adapt, eh. Pwede siyang i-adapt ng administrasyon, i-adapt din siya, 'di ba, pam- pampalakas 'yun.
Oo, pareho. Yun nga, oo. Pangulo lang ang patatakbuhin nila, kunyari parang gano'n, 'di ba?
Oo, oo, oo.
Oo, tama.
So ibig mo sabihin Sec, nagbago na yung sinasabi mo, ah, days ago na posible rin pala that her political future could be with the Dutertes, is that what you're saying?
Oo, oo, oo. Kaya kaya nung isang araw sinabong ko yung bolang kristal, eh, baka baka kinukuwan na, nilulumot na, eh.
Hmm. Ngayon, hmm.